Hi vlog! Welcome to my guys!
So good day mga partners. So for this video, samahan nyo kami para mag-update dito sa Dolomite kung ano nga bang lagay ng Dolomite. So ang activities namin for today is clean up drive dito sa Dolomite. So ayan, kung nakikita nyo po, dating B J M P ngayon, nangangalakal na lang po.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mga basura na. Wala pong mahina po kitaan sa B J M P.
Yan po.
Malaki po ang pangangailangan.
<laughs>
Kailangan po ng dalawang
Madami po kami pamilyang binubuhay, kaya kailangan rumakit ng rumakit.
Ayan. So yung mga partners, habang naglilinis sila, ako naman ay nagbablog, no? So update dito sa Dolomite. Ayan po. So far, so good naman po.
Hindi lang pang single, pang pamilya din.
<laughs> Yan. So yung mga partners, sa nakikita ko naman at sa nakikita namin ay sadyang malinis naman yung uh, Dolomite uh, Beach dito sa Baywalk. Okay? So iilan at kukunti lang din naman talaga ang basura na napupulot namin dahil uh, uh, doon po meron talagang uh, araw-araw may naglilinis dito. So follow up na lang kami. So, so mga yan, mga ilan-ilang kalat na lang yung mga dinadampot namin dito. Ayan. So until now, buhay pa naman yung Dolomite Beach at uh, may nangangalaga, syempre, sa tulong na rin ng mga gobyerno natin at sa other uh, uh, branch of government na nag-clean up drive dito sa Dolomite Beach. Okay? So, ayan. Hanggang dito lang yung Dolomite Beach na yan. So, may harang na po dyan at sa nakikita ko naman at sa nakikita nyo sa video na ito ay malinis naman, no?
Peter.
Okay? So, iba't ibang jail nga po pala ng uh, nagsama-sama para sa clean up drive activities na yun for this day. Okay? Ayan. Mga parating pa doon, no? And, ayun, yung pala yung sinasabi nilang uh, reclamation, no, area. So, hindi ko alam kung continuous pa yan. Pero sa tingin ko ay ongoing pa rin yung paggawa dahil marami mga equipments, okay? Ayan, no? So, ito yung uh, ginagamit nila para harangan pag may mga bagyo siguro. Ito, itong mga ano na to. Itong malaking, uh, ano bang tawag dito? Parang matigas siya.
No? So, ayun, after na maglinis, doon po nilalagay yung mga basura and then hinahakot na lang po siya. No? So sa ngayon, dahil nga mayroong uh, everyday uh, nakatoka na naglilinis dito sa Dolomite Beach, so kukunti lang talaga yung nakukuha naming basura dito. Okay? So tulad nito, yan, yung mga ito sinasala na lang namin. Ito na mga pinupulot namin dito. So yung mga basurang malalaki wala na, no, dahil araw-araw naman po ay may naglilinis dito. Okay?
Sandali ko nga isa ko para may props kunyari.
So ayun, uh, update ko lang kayo kung ano nga bang lagay ng Dolomite Beach at sa mga nagsasabi dyan na wala nang Dolomite Beach. Ayan, kitang-kita nyo naman dito pa. Buhay pa naman. Ayan. So, sa tulong na rin ng, sabi ko nga kanina, ng ating mga uh, other branch of government na nag-clean up drive dito ay napapanatili nila yung ano, yung kalinisan at kagandahan ng Dolomite Beach. Okay. So, andito na rin pala yung uh, Pasig City Jail Female do, uh, Male Dorm. Okay. So, I think halos wala na po kaming gagawin dito, no? Uh, kunting ano na lang to, uh, pulot-pulot ng makikita naming dumi. At halos wala na rin talagang basura. Malinis na rin. At syempre, iba na rin yung amoy ng hangin dito sa Dolomite Beach, okay? Ayun nga pala yung mga kasama namin, no? And then, by the way, mga kapartners, namimigay na rin kami ng uh, flyers, okay? Sa according, ang flyers namin is anti-smoking, anti uh, A O four, A O seventy, no? Anti-terrorist, syempre. So, yan yung aming uh, muse. Ayan. Ayun talaga, no, ang masasabi ko lang sa Dolomite Beach is napapanatili ang malinis kalinisan. Yun, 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 yun.
Nagpicture nung nakaraan eh.
Ay!
Ay sir, mag-vlog ka sir.
Ah, syempre. Yan.
Shout out.
Shout out daw kay Madam Albano. Ah! <laughs> Kinikilig naman yung ano. <laughs> Ano ba yan? So, yan. Medyo na. No, so far, so good. Dito lang po yung amin nakukuha.
Ma'am, hiniram ko na ma'am.
At halos wala na kami talagang lilinisin dito, no? Pulot-pulot na lang na makikitang dumi. Okay? So, pakitaan ko lang kayo ng konting montage. Let's go!
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah,
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah,
yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be
So yan mga partners, at uh, tapos na rin yung ating uh, clean up drive activity. So dahan-dahan na rin kaming nagliligpit, okay, naglalakad, pupunta syempre sa ating sasakyan. So as you can see, talaga napakalinis ng uh, Dolomite Beach. Okay? Sa tingin ko ay uh, tatagal ito, no? So ilang bagyo na rin ang dumaan at ito pa rin, no? Buhay pa rin yung ating Dolomite Beach. Ayan. So marami, marami din dito uh, nagkakandak ng iba't ibang activities. Like example, yan, mga nag-exercise every morning. So sila po ay namimigay na rin ng uh, flyers, no?
Aquaman, no? Pero pala yung galaw.
<laughs> Ayan po, dating B J M P ngayon na uh, construction worker na lang po. <laughs> Ayan, okay. So, ayan. At doon na malapit yung entrance mga ka-partners, no? So, kita nyo naman talaga, no? Sa video ko, malinis pa rin talaga.
Baka ano eh, tag dito.
Thank you po. So yung mga partners, hindi mo akalain na nasa Metro Manila pa tayo, no? Dahil, uh, ayan, no? Mga buildings and pagharap mo rito ay isang napakagandang, hindi yan, hindi yan dilaga, ito, ito, ito. Ayan. Napakagandang tanawin. Ayan mga ka-partners. Di ba? Akalain mo yun, nasa loob pa pala tayo ng Metro Manila.
See that? Oh. So napapansin ko habang tumatanghali na ay parami ng parami yung tao dito. Okay. So, eh mga partners, no, hanggang dito na lang yung aking video. At syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking uh, YouTube channel. Okay. So, soon, uh, update ko ulit kayo regarding naman sa uh, application. Okay? So, update ko kayo kung hanggang kailan matatapos ang online application ng mga kapartners natin diyang applica- applicant. Okay? So, lagi ko sinasabi, always ingat, tiwala sa sarili, tiwala sa itaas, at syempre, dahil may hawak tayong dustpan, saludo. Let's go!